Paglabag, nasaan ang pag-violate ng franchise na wala namang factual statement?
Nako, galit na galit na kagad, umpisa pa lang.
At saka talaga, iba ang komentaryo, iba ang news. Mm. At talaga pagdating sa komentaryo, yan ay kabahagi ng debate na sinasabi talaga ng korte na kinakailangan robust, uninhibited. No holds bar, ang sabi ng Korte Suprema. Kinakailangan debate, doon sa paggagasta ng pondo ng speaker, no holds barred. Mm. Dahil yan po ay para sa kapakanan ng publiko. O eh, bakit nyo susupilin, di ba?
Uh, hindi na pwede magtanong ba?
Meron pa pong isang issue, ha? Mm. Meron po tayong batas na nagbibigay proteksyon sa lahat ng mga mamamahayag na hindi i-reveal ang kanilang sources. Bakit po?
Yes.
Kasi kapag na-reveal ang sources, magkakaroon ng banta sa buhay ng mga sources, wala na pong magiging source.
Yes.
Eh napaka-importante po ng mga sources, lalong-lalo na kung ipararating sa atensyon ng publiko ang mga bagay na hindi dapat nangyayari, no?
Ayun naman pala eh, meron naman palang batas. Eh bakit yung mga mambabatas, hindi nila alam yung batas na meron naman palang batas na nagba, uh, na nagpoprotekta sa mga source ng mga media personalities? Matatandaan ninyo mga bossing nung uh, Senate inquiry tungkol sa yung napakaraming droga dyan sa yung kay Mayo. O di ba meron daw silang mga whistleblowers, meron daw silang mga asset, sources, yun ang tawag nun, asset. So ngayon, sabi ng Senate, sino ba yung mga assets ninyo? Nagagalit pa si Bato. Saan sino yung asset? Ayaw nilang ibigay. Ayaw po namin ibigay. Hindi po namin pwedeng ibigay. Bawal po yun. Confidential po yun. May uh, protektado po sila ng batas. Walang nagawa ang Senate nun. Hindi nakuha ng Senate kung sino yung mga asset ng mga animal na mga pulis na yun na nagnakaw ng mga droga. Oo, kayo pa kaya? Kayo pa kaya ang Congress na media? Asset ng media yung inyong ano, yung inyong uh, gustong makuha. Bakit? Pag nakuha nyo, sasampahan nyo ng kaso, ganon? Pag nakuha nyo yung asset, ano, bubulihin nyo din? Pag nakuha nyo yung asset, ay ihaharas nyo? Ganon ba yung gusto nyo gawin?
Mm-hmm. Kaya nga po kahapon, kahit anong gawin nila, kahit ipakulong pa nila si Eric, ipalalaya po yan sa pamamagitan ng habeas corpus dahil kung ang basehan ng kanilang pagkakakulong sa kay Ka Eric ay yung uh, refusal to reveal the source dahil mm-hmm. nandyan po yung Sotto Law na tinatawag. Yung Sotto po, hindi po si Senator Sotto ngayon, ha, kundi yung kanyang mga ninuno. Parang
Ay, oh, sinasabi na nga kahapon, sinasite na nga ni Ka Eric yung Sotto Law at saka ni ano ni uh, attorney, sino ba yun? Yung attorney ng ano ng uh, S M N I. Yung Sotto Law, dinidecline nila yun. Sabi nila, uh, hindi kayo pwedeng ano. Hindi, hindi pwedeng ano. Yung uh, freedom of expression na uh, may limitation niya. Hindi yung ganun.
Lolo po ata niya yon na nagbibigay nga po ng proteksyon sa mga mamamahayag na hindi po pwedeng isa publiko, hindi sila mapipilit na isa publiko ang kanilang mga sources. Batas po yan. E di kung gusto ng Kongreso, i-repeal nila yung batas na yan. Pero meron po talagang pundasyon yan dahil importante na manatili ang anonymity of sources, na mabigyan ng lakas ng loob at tapang ang mga sources na isiwalat ang katotohanan.
Attorney, um, asa, banggitin ko lang itong uh, sinabi din ni, ng uh, chairperson ng Committee on uh, uh, Legislative Franchises na si uh, Congressman uh, Tambunting. Um, the franchise of S M N I, Republic Act eleven four twenty-two, Section four states as one of uh, its terms and conditions, responsibility to the public, the grantee shall conform the ethics of honest enterprise and not use the station's facilities for the dissemination of deliberately false information or willful misinterpretation to the detriment of the public interest.
Well, una-una po, wala nga pong fake news, pagtatanong lang. Mm. Pangalawa, congressmen, congresswomen, ang dapat po talagang tumingin kung merong paglabag dyan sa Code of Ethics ay ang K B P mismo. Bakit pa binuo yan? Dalawa po yan eh. K B P para sa broadcast at saka yung meron silang council eh para sa newspapers. Para yung mga tao po na sa tingin nila eh biktima sila ng fake news or unfair coverage, merong mapupuntahang remedyo. So ang remedyo nyo po kung kayo ay nasaktan ng damdamin nyo dahil sa isang tanong, dun po sa K B P, hindi po sa Kongreso. Kaya po binuo yan, yung K B P at saka nakalimutan ko na yung Philippine Press Council ba yun? O Philippine Press Institute, kaya po binuo yan
Dapat si Roque nag-represent ng S M N I eh. No? Dapat si Roque para mapahiya eh itong mga to eh. Sigurado ako kapag kaper, malala, malulupit yung uh, lineup nung nagpunta dyan, sila ang mga ngatugan tuhod. Bakit? Di naman makilalang congressman yan. Di naman yan mala Mike Defensor. Hindi naman mala ano yung mga yan, mala sino ba mga galing na congressman? Hindi naman mga sikat na congressman yung mga yan. Wala namang mga exposure yan eh. Ngayon na nagsisikat yung mga yan dahil <laughs> yung uh, Speaker of the House natin eh, kumbaga, oh, sip-sip sila ng sip-sip sa Speaker of the House, hindi naman pumapayat yung speaker natin. Oh, grabe, sa kakasip-sip nyo, dapat nangayayat na yan. Ewan ko bakit hindi pa rin.
para meron pong mekanismo na gawing responsable ang media dahil kapag gobyerno po, gaya ng Kongreso, ang maghimasok dyan, yan po ay prior restraint or subsequent punishment. So kinakailangan self-regulatory bodies para hindi po mabansagan na nanunupil ng kalayaan. P P I pala yun sa dyaryo at saka K B P sa broadcast. So magsampa po kayo ng kaso dyan. At meron naman po yung mga proseso na uh, ipapairal, no, para malaman kung meron talagang breach of the code of ethics.
Sabi naman na uh, dito ni William, gagawa ko ng t-shirt, free speech, bawal ba magtanong? <laughs>
Oy, maganda nga yan. Pahingi nga, pero triple X ako, ha? <laughs>
Sabi naman si ano, medyo bastos. Harry Roque, ba't triple X ka? Ay, tama yun, maganda yun, no? Magpagawa nga tayo ng t-shirt na ganun. No? Oo. Ah, Congress, bawal magtanong, tas question mark. Oo. Diba? Tama yun, yun ang magandang tanong eh. Congress, bawal na ba magtanong sa inyo?
American style, ha? Naka maya mamaya naman, Asian style yan eh. Alam mo naman ng triple X, baka sa binti ko lang yan. <laughs>
Sabi, sabi ni Leonor, salamat Attorney Harry, and nasa likod ng S M N I, lumalakas po ang loob ng mga Pilipino.
Huwag po kayo magpapasupil, ha? Yan ang gusto nilang mangyari. Alam mo, sa, sa haba ng aking uh, career na kung saan itinataguyod ko itong karapatan ng malayang pananalita at uh, mamamahayag, isa sa pinaka-colorful na aking naging kliyente si Jake Macasaet, na, na ano na siya, na sumalangit na, no? Mm-hmm. Pero siya yung founder ng Malaya, na talagang panahon ng martial law, eh talagang yan po yung nanguna sa tinatawag na Mosquito Press. Uh, yan po yung uh,
Sabi nga ni Nick T V dito eh, ano kaya gagawin nila dun sa tirang, uh, tira nung twenty point six six, sabi, eh, two point six six billion. Sabi yata ni Sas eh, parang yung matitira doon, paghahati-hatian nila, parang ganun eh. Ewan ko ah, no, narinig ko lang yun na parang uh, ganun yata yung sinabi.
nagsimula siya as alternative media na parang bawal basahin ng Malaya, no? Kaya ang tawag sa kanila, Malaya. Abay, ang sabi niya, ay nako, every time merong conviction sa libel, I wear it with a badge of pride. Eh ako naman, sir, eh if you will wear it as a badge of pride, bakit pa ako magpapapagod na didepensahan sa libel? Eh di mag-confession of judgment na lang tayo. Well, siyempre hindi naman po. Dahil ang batayan talaga para ma-convict for libel, eh kung meron kang actual malice. Ano ibig sabihin ng actual malice? Yung pagpapakalat ng lantaran na alam mong kasinungalingan. Mm-hmm. So yan po talaga ang batayan. May, nagpakalat ba ng isang impormasyon na alam ni Ka Eric na talagang ito ay pawang kasinungalingan lamang? Eh, paano siya maglalantad ng ganyang kasinungalingan? Eh, ang tanong nga niya eh, paki-verify po. Dahil ito po ang sabi ng source. O, di ba?
Isa pa, attorney, ay dapat bang baguhin na, uh, na lang? Kasi sinasabi natin sa report, hindi yung report, eh, commentary po yon ni uh, Ka Eric. At may nagtanong lang naman at siya ang uh, uh, nagtanong. Um, kasi sinasabi na ang ibig bang sabihin nito na kung ang taong bayan mismo, attorney, magme-message sa'yo ngayon, may tanong, bawal na ba? I-air natin?
Ay, yan nga po ang epekto nito eh. Nagkakaroon ng chilling effect. At dapat nga po, hindi dapat ganito ang ginagawa ng Kongreso.
Oo.
Alam naman nila kung anong
Ayun ang maganda sa YouTube.
Kasi sa media mukhang bawal na magtanong. O dito, kita mo lahat naman ng mga tanong nyo binabasa natin. O, hindi ba? O, sige, sige, sige.
Batas dahil sila ang gumagawa ng batas. Pero siyempre, alam mo na, ang isang ang kongreso, lalong-lalo na kongreso, no? Talagang utak langgam yan. Nagkukumpulan sila para protektahan, lalong-lalo na ang speaker nila sa panahon ng budget season na alam nila, pirma ng speaker, extra budget for the district. Naintindihan naman po namin yun. Hindi namin pinagkakait sa inyo yun. Ang sinasabi lang namin, meron pong mas importanteng pulisiya na dapat itaguyod. Ito po ang demokrasya na nayuyurakan po kapag sinusupil natin at tinatakot, lalong-lalo na ang mga mamamahayag at media practitioners doon sa kanilang kalayaan na magsalita.
Dito tayo sa disclaimer, attorney, dahil isa ito sa mga natalakay din doon sa
Yo, isa pa yun, yung disclaimer na yun. Diyos ko po. Kaya nga sabi ko, so paano na yun yung disclaimer ng isang istasyon, bigla mag, magsasalita yung M T R C B, yung patnubay ng magulang ang kailangan. <laughs> Maaring mga, may mga kwento, istorya, ano, ano ba yun? <laughs> Yung ano, yung mga letter-letter na yun? Sexual, horror, o drama. Di ba may mga ganun yung M T R C B? So that's a disclaimer. Hindi ba? So bawal na rin yun. Talaga tong Congress na to, hindi natin maintindihan.
sa pagdinig. Sinasabi ni Attorney Mark Tolentino, ang legal counsel po ng S M N I, there is a disclaimer of S M N I that any statement made by the anchors are not the official stand of uh, S M N I. Yan po yung pinapakita natin. Pero sabi po ni Surigao del Sur second District Representative Johnny Pimentel, uh, yes, although it might not be your official stand, but still you are the franchise holder and you are responsible for the provisions stated in the in your franchise. The news report shall be factual, so kailangan ay factual yung report nyo. Now, aside from that, only news that can be attributed to a source shall be aired. So kung ganun, kung wala kayong source, eh gawa-gawa lang niyo yon. So in short, it is very clear na ginamit lang yung S M N I to have a smear campaign against Congress. Ay ang dami niyong violation. Broadcasters Code, yung Section four. So that is why I, I insist that this committee
Kung susundin lang yung, ano, yung uh, batas, yung rules, uh, I R R rules and regulations ng uh, uh, prangkisa, naku, maraming, wala nang media ngayon. Oo, lahat yan, merong paglabag. Araw-araw na pagbabalita ng mga yan, merong paglabag yan. Kung uh, yung mga may maliliit na paglabag, eh, kumbaga gagamitin natin para i-blackmail yung ano, yung uh, istasyon at hindi na magpalabas ng mga uh, ng mga uh, tawag diyan, balita na hindi pabor sa inyo, Lahat, lahat ng ano, media outlet, ipatawag nyo ngayon dyan. Lahat hanapan nyo, hanapan nyo G M A, hanapan nyo Rappler, hanapan nyo ang uh, T V five, lahat yan meron mga bossing. Kanina lang eh. Napanood ko yung ano eh, napanood ko yung balita ni Ed Lingao eh. Sabi ni Ed Lingao, ang A B S C B N ay naipasala, naipasara sa, uh, sa utos ni Presidente Duterte, urged by the President, uh, by P R R D. So saan siya nakakuha ng ano ng uh, uh, prueba that yung pagkakatanggal ng A B S C B N sa airwaves ay utos ni P R R D? Hindi ba? So uh, lahat ng mga journalist, merong mga kanya-kanyang kilya yan. Kung, kung yun lang ang pag-uusapan natin ganito, fake news yun. Yung sinabi ni Ed Lingao na urged yung uh, pagkakatanggal ng A B S C B N is urged by the president. Wala pong ano yun, wala pong resibo yun. Walang patunay yun kasi lumabas sa hearing ng Congress na marami talagang violations yung A B S C B N. Ang dami ng mga mismong mga tao, empleyado nila na nagrereklamo sa kanila kasi natatanggal na lang ng basta-basta, ang tagal-tagal na nagtatrabaho sa kanila, hindi regular. O kung talagang yun ang ano, ang uh, magmamalinis tong Congress na to at uh, gusto nila na yung mga istasyon ng ano, ng uh, binigyan nila ng prangkisa eh sumunod doon sa uh, Ten Commandments nila, walang matitira, walang matitira, batibot. Batibot na, tsaka ano, Sesame Street ang matitirang media.
Should call or invite or require the attendance of uh, two anchors yan. Kaya after that, tinawag yung uh, dalawa anchors, si Ka Eric at si uh, uh, Doc Lorraine uh, Badoy, attorney.
Well, kaya nga po yan yung talaga sinasabi ng Chavez. Yung pagpaparusa, subsequent punishment, yung panunupil, prior restraint, lahat po yan pinagbabawal. Dahil yan po ay magdi-discourage, mananakot, magbibigay takot para tayo po ay magkaroon ng malawakan, masiglang debate sa mga issue na nakakaapekto sa ating bayan, lalong-lalo na pag ito ay tungkol sa pera na binabayad natin galing sa V A T at galing sa ating income tax.
Pero attorney, may pananagutan pa rin ba yung uh, network kahit na may disclaimer sa isang programa at yung isang anchor tulad nga ng ginawa ni Ka Eric ay nagtanong lamang at ngayon may pinatawag dahil dyan sa Kamara?
Ang punto ko nga, walang pananagutan kung ikaw ay nag-exercise lang na iyong karapatan. Full stop. Walang pananagutan yan. Kung merong breach of code of ethics, hayaan yung K B P ang mag-ayos dyan. Sila magpapataw dahil merong ang self-regulatory body dyan.
Nasaan ang pag, uh, paglabag, nasaan ang pag-violate ng franchise na wala namang factual statement? At saka talaga, iba ang komentaryo, iba ang news. Mm. At talaga pagdating sa komentaryo, yan ay kabahagi ng debate na sinasabi talaga ng korte na kinakailangan robust, uninhibited. No holds bar, ang sabi ng Korte Suprema. Kinakailangan lahat ng debate dunggoon sa paggagasta ng pondo ng speaker, no holds barred. Mm. Dahil yan po ay para sa kapakanan ng publiko. O eh, bakit nyo susupilin, di ba? Yun ang ibig sabihin ng robust, uninhibited na nasa desisyon po ng Korte Suprema ng Pilipinas at
Ah, palakpakan. Napakahusay. Kita nyo naman, galit na galit yung mga mahuhusay. Dating mga miyembro ng gabinete.